Pagpupunla ng lettuce at talong, alamin ka-agri. Ang una natin gagawin na ihanda natin ang ating gagamitin para sa ating potting mix. Ang potting mix natin ay binubuo ng carbonized rice hull at vermicast o kaya naman vermicompost. Ito nga pala ang magandang potting mix para sa ating mga halaman. Alam niyo ba kung ano ang vermicast? Ito ay ang dumi ng African nightcrawler o bulate. Ito ay maganda para sa ating mga halaman dahil ito ay mayroong nutrients at ito ay mayroong microbial activity. Samantalang ang carbonized rice hull o CRH ay ipa na sinunog. Isingit ko nga lang pala, baka magustuhan nyo rin tong mini knife na nabili ko dito sa TikTok shop. Ako ay nag-affiliate din at ang aking account ay Biperito Shop. Thank you! So ayun nga, ang carbonized rice hull ay ito ay maganda rin para sa ating halaman dahil ito ay meron ding nutrients. Hindi ito nakakapag-hold ng water pero ito ay nakakatulong para sa aeration. Dahil tapos na nga tayong magsukat ng ating potting mix, ito ay hahaluin natin ng maigi. Ang ratio natin dito ay 1:1. Halimbawa, isang baldeng carbonized rice hull at isang baldeng vermicast. Pag halong-halo na, ganyan na yung magiging itsura niya. Hindi mo na ma-identify kung asan yung vermicast at CRH. Ito nga pala ang papamalit ko sa seedling tray, ang egg tray. Binutasan ko na muna to sa ilalim bago ko nilagyan itong ating potting mix. At ayan nga, binutasan ko to para ilagay na ang buto ng eggplant. At ito naman ay ang buto ng lettuce. At ang ididilig ko ngayon ay ang imas. Sa 1 liter na tubig ay kailangan ng 10 ml na imas. Ang katumbas nga pala nitong 10 ml ay yung takip ng bottle. At ang huli ay lalagyan natin ito ng label para alam natin kung ano yung tinanim natin at kung kailan tayo nagpunla at magta-transplant. Bye-bye! Thank you!